Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin for today ay tungkol kay Corazon Amurao Atienza, isang nurse na pagkatapos ng isang trahedyang kanyang nasaksihan, ay sikat na ngayon sa kanyang determinasyon at lakas ng loob lumaban sa isang sikat na serial killer. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahala magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na kakain na sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Noong unang panahon sa tahimik na bayan ng Chicago, Illinois, may nakatirang isang dalagang nagngangalang Corazon Amurao Atienza. Siya ay isang masipag at ambisyosong individual na may mga pangarap na bumuo ng isang magandang kinabukasan para sa kanyang sarili. Hindi niya lang alam na malapit na magbago ang kanyang buhay sa hindi niya inaasahang paraan. Si Corazon ay lumaki sa isang maliit na bayan ng probinsya sa Batangas noong 1950s. Noong bata pa, kilala si Corazon sa kanyang pagiging mausisa at mahilig sa pakikipagsapalaran. Palagi siya naglalaro sa labas, umaakyat sa mga puno at nakikipaglaro sa kanyang mga kapatid, pinsan at kaibigan. Bagamat nagmula sa isang maliit na pamilya, ang kanyang mga magulang ay nagsumikap na matiyak na ang kanilang mga anak ay makakapag-aral at makakapagtapos. Si Corazon ay isang matalinong mag-aaral. Siya ay palaging sabik na matuto at nakikipagkaibigan din siya sa kanyang mga kaeskwela. Sa kanyang paglaki, naging determinado si Corazon na ituloy ang kanyang karera sa nursing. Siya ay isang inspirasyon na nag-aalay ng buhay sa pangangalaga ng iba. Pinangarap niyang gumawa ng pagbabago sa buhay ng maraming tao, gaano man ito kaliit o kalaki. Sa pamamagitan ng kanyang pagsusumikap at determinasyon, tuluyang natupad ni Corazon ang kanyang pangarap na maging isang nurse. Ipinagmamalaki siya ng kanyang mga magulang at kaibigan at nagpapasalamat sa kanyang pagmamahal at suporta. Ngunit noong July 13, 1966, natagpuan ni Corazon ang kanyang sarili sa isang maling lugar sa maling oras. Si Richard Speck, isang career criminal, ay pumasok sa townhouse na kanyang tinutuluyan para sa mga estudyanteng nurse ng South Chicago Community Hospital. Doon, nakatagpo siya ng 9 na babae na pawang kanyang tinalian gamit ang mga Na tela mula sa kanilang mga bedsheets. Nagpatuloy si Richard Speck sa pagpatay sa walong nurse na kanyang natagpuan noong gabing iyon. Kinilala ang mga biktima na sila Patricia Matusek, Nina Jo Schmale, Pamela Wilkening, Mary Ann Jordan, Suzanne Farris, Ferlita Margulo, Valentina Pasion at Gloria Davy. Si Corazon ay nagtago sa ilalim ng kama, nanginginig sa takot habang ang tunog ng kaguluhan at karahasan ay napuno sa buong bahay. Malinaw niyang naririnig ang mga hiyawan at paghingi ng awa mula sa kanyang mga kasama. Habang ipinagpapatuloy ni Speck ang kanyang mga karahasang ginagawa, nginitian ng pag-asa si Corazon. Nanatili siya nakatago, nagdarasal para sa kanyang kaligtasan hanggang mawala ang panganib. Matapos ang tila walang hanggang katahimikan ng bahay, lumabas siya mula sa kanyang pinagtataguan upang masaksihan ang resulta ng kalupitan ni Speck. Sa kabila ng trauma na kanyang naranasan, buong tapang na tumistigo si Amurao laban kay Speck na nagbigay ng mahalagang testimonya ng nakasaksi na tumulong upang mahatulan. Malaki ang naging papel ng testimonya ni Amurao sa pagtiyak na mahaharap si Speck sa hustisya para sa kanyang mga nagawang krimen. Ang kanyang tapang at determinasyon na humanap at ibahagi ang kanyang napakapangit na karanasan ay nakatulong sa pagbibigay liwanag sa brutal na massacre at natiyak na si Speck ay mananagot sa kanyang mga aksyon. Kasunod ng paglilitis, si Speck ay nahatulan sa lahat ng walong pagpatay at hinatulan ng kamatayan. Ang testimonya ni Amurao, kasama ang testimonya ng iba pang mga nakaligtas at ang mga ebidensyang ipinakita ay naging instrumento sa pagtiyak na maibibigay ang hustisya sa mga biktima. Kaya naman, ang pangalan ni Corazon Amurao Atienza ay naging kasing kahulugan ng kaligtasan ng buhay at ang walang patid na paghahangad ng hustisya. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, may pag-asa pa rin at lakas upang malampasan ang kahit na hindi maisip na mga kakilakilabot na kwento. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.